Yan mga guys. Yung malakas na ang ano, hangin. Medyo malalakas na ang hangin mga idol. Yan si Haring Araw, oh, ma. Medyo mataas na. Yan ang kadagatan. Yan talagang malalakas ang hangin at saka malalaki ang mga alon mga guys. At dito na tayo pumupokus. Focus na tayo sa paghahatak ng lambat. Yan. Yan ang paligid mga idol, oh. Yan ang mainland. Yung mga isda natin mga idol, oh. Madalang-dalang lang pero naiipon lang din. Pero ewan ko, parang sa estimated ko lang mga guys, parang ano eh. Nasa baka mahirapan pa tayo maka tatlong kilo. Kasi maliliitan lang mga idol isda natin. Yan, oh. Pakan. Mga maliliit lang mga guys. Pakan sana kung marami. Kaso nga lang eh, kakaunti lang. Ayan, idol, ang ating bandera sa unahan, oh. Medyo malapit na. Bandera natin yan. Ay, ibang bandera pala yan, oh. Kulay dilaw, yung itim pa lang sa atin, oh, sa unahan. Yun pa mga idol, oh, sa amin, oh, sa unahan, oh. Hindi pala, hindi pala sa amin yan. Iba pala may-ari niya ng dilaw na yan. Ang sa atin naman itim. Talagang maalon talaga mga guys. Mahangin at maalon. Yan, oh, ang kadagatan, oh.
Panay mga bandera magkabila, baka ano yan siya. Oh, yan oh, sa tapat ng araw mga idol, oh, may bandera din oh. Yan. Kasilaw ng araw. So, sa tapat ng araw, may bandera. Ayan mga idol, pagkatapos ito yung connection nyo sa kabila. Hindi natin malalaman kung tayo ang nakasapaw o tayo ang nasapawan. No? Kasi yan yung mga guys, pag ano kasi, pag gabi, hindi natin sure kung tayo nasapawan o tayo nakasapaw kasi hindi mo ma-estimate pag gabi mga idol. Hindi ma-estimate kasi madilim. Kaya ayan, kasilaw ng araw, hindi natin makikita yung pagmumukha natin. Yung mga guys, oh, yung may kalakihan ng karaho natin ah. Ayan, karaho mga idol. Yan si karaho. So maraming salamat mga guys sa inyong panonood sa ating pagbibideo. Hanggang sa muli. Bye-bye!